Angelus. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay naghayag kay Maria. At siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Verbo ay nagkatawang tao, at nakipamuhay sa atin. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Ipagkaloob mo, hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na kaming iyong mga alipin ay magtamasa ng kagalingan ng isip at katawan, at sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, ay mailigtas kami mula sa kasalukuyang kapighatian at makarating sa kaligayahang walang hanggan. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.